Doon, sunog bahay ah.
Oh? Saan?
Doon sa inyo.
Ay, oo, yung ano.
Eh kung pare patanamin mo ng puno yan, hindi pwede.
Hindi, balak ko taniman yung parang ano, parang kamoteng kahoy. Mabilis mabuhay yun para hindi mainit.
Di ba no?
Dami ko namatay na nakakaraan.
Nakaraan dito lang.
Na-heat stroke.
Kasi oh, tinan mo, tuyo na yung lupa no.
Kaya yung ibang ano, nakapihit na. Yun.
Paano yan? Walang way yan para mabasa?
<laughs> Ang hirap diligin mo, hindi ko na...
Diligan na, layo.
Ah, ito. Ha?
Ano yung ginagawa doon pare, no?
Kaya ka nakatulong. Muhuli tayo ng babae.
Basketball court?
Oo.
Saan daan yan?
Yun. Ito, eskwelahan.
Ay, doon.
Yung court. Sa gobyerno yan eh.
Ay, ginawang eskwelahan. Ah, gobyerno pala na yan. Ano, nabawasan lupa mo dyan?
Hindi, hindi amin yan.
Ay, hindi niya na inyo.
Kanila talaga yan.
Basta yung ganda lang, ayan, sa inyo lang yan.
O, yung may tubo. Yan.
Parang yata yung kulungan mo ah. Kulungan mo ba yun?
Oo, hindi. Kulungan ng kambing yan.
Ah?
Ayun yung kulungan ko dati ng kalapate.
Ayaw nga, no? <laughs>
Kala ko magtayo ulit doon eh.
Sa dulo? Paano?
Hindi namin maiangat eh.
Puto,
Kaya sabi ko, pagawa na lang uli ako bago.
paano mo maangat yan? Ang bigat niyan.
Para meron akong laruan. May kailan-ilan akong naiingit ako minsan kila Eder eh.
Eh, basta mahilig ka sa hayop, doon talaga pupunta yun.
Basta ano na, pupuling-puling na dahil ko tayo.
Nainip ka rin, ha? Nainip ka. Bakit pwede naman yun, ha? Bakit di ka na doon maglagay?
Nakababanggalan.
Oo.
Ay, ang baho niyan sa susunod.
Ha?
Yung tae.
Ano ba yan, ano?
At saka, ano eh, ayaw ko kasi ng ganyan. Kasi bababa sa lupa eh.
Kaya lang bababain, wala kang grits sa loob ng kulungan.
Ah.
Kung meron may grits ka, hindi yan bababa.
Tayo dito, daming kalapati. Pag oras ng pagkain ng manok, andyan na lahat, dami.
Nanginginain sila ng mga minerals.
Nakikikain sa manok.
Hmm.
Kaya pumili ka na. Kung alin gusto mo.
Hindi ako marunong, ikaw pili mo ako.
<laughs>
Ay, teka lang, ano ba mga lahi niyan pala?
Ay, iba-iba yan. Marunong ka pumili ng babae. Maganda.
Ayun yung gusto ko yung gray, oh.
Ayun, gray daw.
Ayun yung matangkad. Ayun, oh.
Ayun. Turo mo kung alin yung gusto mo.
Hindi ako marunong eh. Dapat ikaw.
Yun nga. Okay.
Basta kuha mo ko isang gray. Lahi din ng gray kaya hindi, iba.
Iba.
Yan.
Lahi ng kay Toso yan.
Masarap to sinigang ah.
Hmm.
Di ba?
Ay, diyan na nga kami kumukuha ng pangulam.
Ah, may mataas na ano dyan, Gilmore?
Gilmore. Meron, meron.
Yung talisayin, huliin mo muna lahat ng talisayin. Yan. Ah, kabutin mo, lagay mo dito. Lahat ng talisayin muna. Para dito na tayo mamili. Mabilis.
Nakapili ka na dyan.
Yung iba. Ano naman ako pag pumunta ako dyan, nakakita maganda ko huli.
Ah, yun lang. Ganun, ganun lang. Hindi ka nagtatagal.
Lahat mo na ng talisayin. Yan, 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 maganda yan. Ay, tsura yan.
Bala ko, di ba talisayin yun? Tatalisayin ko na lang sila.
Ah, puro talisayin ba?
Oo.
Pwede.
Di ba? Tapos, para hindi bumaba, dapat ibang line. No?
Ah, para tumaas.
Puta, ang dami niyan pala, oh. No?
<laughs> Wala nga ako kinatay niyan. Ang kinakakatay dyan yung pangit. Pag pangit, katay.
Yun sa likod, ang ganda yun, oh.
Ayan, sa likod, sa likod. Sa likod mo, yan.
Ah, kaya pala hindi mo rin pinapatay na maaga pa kasi hindi pa mapipilian, no?
Para mapilian. Pag malaki na, makikita mo na itsura.
May Boston na babae dyan.
Wala, cross, meron.
Ano yung parang mga dilawang pulok?
Mga sweater yan.
Ah, sweater.
Yan pa, isang yan, gray na yan, maganda rin yan. Ayan yan. Yan. Yan.
Isa lang lahi niyan.
Oo, isa lang. Yung broodcock nila, isa lang.
Okay.
Ang babae, minsan magkaiba. Magkapatid minsan, pero kaiba-iba barking. Dito muna muna yan, oy.
Mm.
Ay, pumili.
Yan. Piliin natin si Master Wilson.
Dito na.
<laughs> Dahil wala tayong alam sa manok.
Tatawa na naman ni Bagdadi na yan. Puta, dito pa, pinapili mo.
<laughs>
Basta talisain. Huliin mo muna lahat ng talisain.
Eh, ano yung puti na yan?
Halino white.
Ano?
Halino.
Ano yun?
Ah, pangalan ng breeder.
Halino?
Salino.
Salino? Bago yun, ano?
Hindi. Ano na? Yung maputi. Huli natin yung puti mo. Kung gusto mo.
Sige, isa lang.
Ayan, huli mo na yung puti yan. Nag-iisa lang naman talaga yan.
Eh, isa, milk ko.
Tapos mayahin. Yung itim ang paa. Yan. Dito, lapit mo yan dito. Ganyan.
Sino, diyan mo nilalagay eh. Yan, atin mo ng paa.
Ay! Paul. Sige mo lang.
Para hindi ka mahihirapan. Gagawin mo. Diba? Para pagbukas mo, sa'yo.
Sa'yo.
Hindi pupunta sa kabila.
Eh, ito, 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 matangkad to, ito, ito, ito. Ano ba yan? Ano yan? Maganda? Eh, yan yung kursunada ko yan. Kakasabi mo eh.
Hmm. Magbabuo ka talaga.
Ito, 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 ang ganda to.
Ano daw?
Yan, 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 yan.
Unahin.
Yan. Nakaangat yung puwet. Di ba parang nakaangat puwet?
Hindi, nakakagaling ng buntot.
Ah, ganun ba?
Ito wag yun, pag na sa buntot.
Okay na. Ang dami na. Tingnan, pili natin.
Okay na raw, mamili ka na dyan. Ikaw na, Hinar, pumili ng maganda. Pipiliin mo maganda. Sige, para ba training ka na magpili.
Yan, pipilian natin yan. Yung gwapo.
Ito, kunin mo lahat kung dilaw ang paa. Ilagay mo dyan.